Hello, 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 hello. <laughs> Ay, magtatrabaho tayo. So, punta tayo sa ating part-time dahil back to work na tayo. So, ayun na lang boss ko, nasa daan ako. Pupunta tayo sa aking isang work. So, yun. Siguro mga tatlong oras tayo dun. Ayun. Ayun. Wala akong masabi. Tinatamad pa ako mag, ano, mag-linis. Kaso, linis na tayo. Sana matapos natin itong video ito. Kahapon, hindi ko natapos ang video. Tinatamad pa ako mag-video. Ayan. Ito na naman yung daan natin. Bibili tayo ng kape. Ayan. So, mamaya na. Nasa daan tayo. See you later. Magtrabaho tayo. Tignan niyo. Tapos na siya. Di ba nakita niyo yung ginagawa nila? So ngayon patapos na. Naka-holiday pa ang mga tao. So hindi pa nila ginagawa. Oh, may cactus. May cactus sa daan. So yun. Bibili tayo ng kape. Hindi pa ako nagkape. Ultimo. Tubig. Hindi ako uminom ng tubig. Ayun. It's already nine o'clock. So nasa daan tayo talaga. <clears throat> Ayun. Ayun. Na tayo. Ito gawa na rin. Di ba nakita niyo minsan ginagawa? So patapos na rin. Ayan. Ganda sana itong gawin ng mga bed. Di ba? Ito yung kahoy. Sa Pilipinas kaso mabigat yan. So nagawa na nila. Di ba nakikita niyo yan noon? Ayan. So yun. Wala masyadong mga tao. Kahit kahapon malinis. Siguro insert ko yung kahapon dito. Para alam nyo. Kahapon lumabas din ako. Nag-day off, pero hindi ko natapos yung video kasi hindi ko alam. <laughs> Hindi ko natapos. So, ayun. Hindi, nag-relax lang ang utak ko. Kasi may kasama din ako. I mean, may kausap ako kaya hindi ako nakapag-video. And wala na mga bulaklak ang aking dinadaanan. Na, it's nine o'clock pero mainit pa rin. Wala na siyang bulaklak. Ayan.
So, walking, walking lang talaga. Hindi ko alam after dito kung magkipagkita ako sa kaibigan ko, kung hindi ako pagod at kung hindi ako tinatamad. Minsan tinatamad na ako. But we will see. Kasi kakain pa ako doon. Ayun. <laughs> Nine o'clock ang usapan pero it's a chat na lang ako. Sasabihin ko, malilate ako ng thirty minutes kasi magkakape pa ako. Magre-relax muna ako. So yun, may ah, bulaklak pa sila. Ayun, ito, hindi ko alam kung ano yan. Ah, siguro mamaya na. Kasi wala naman tayong gagawin. Magtatrabaho lang ako. May magtatrabaho lang ako. So, mamaya na. Ayun, katatapos ko lang nag part-time. Hindi na ako nakapag-video kasi ayun, nakapat na oras din ako. Para kagad ako matapos. At saka, syempre, baka makita tayo <laughs> na nagbi-video. Sabihin, di ba? Yung privacy nila. So, ay, it's already one o'clock. Walang tao. It's, uh, syempre, ang init. Sobrang init pa last summer. Ayan. Naglakad ako galing sa ano. Tapos ngayon pupunta ako ng The Mall. Ah, kakain. Kasi nakakahiya naman kung pupunta ako ng trabaho ko. At magkikain ako siyempre. It's my day off. Tsaka nag part-time. So yun. Airplane. Ang init. Mahangin na mainit. Talagang summer pa, of course. Ayun. Hindi ko pa alam kung anong kakainin ko. Sabi ng kaibigan ko pupunta, kaya lang may pupuntahan pa siya. Hindi ko alam kung ma mahihintay ko ba siya. Ayun. Medyo mahangin na konti. At yun nga, ah, wala pa yung ibang mga tao dito or dito sa Athens, nasa bakasyon pa sila. Ayan, mahangin. Buti nila medyo mahangin. Tapos, mamaya, yung init talaga, as in mainit. Ito nga, nakalimutan ko nagdala ng sombrero ko. Ah, yun. Pupunta tayo ng The Mall. Ito yung pinakamalapit sa amin. At dito rin ako kakain. Hindi ko alam anong kakainin ko. Uh, titingnan natin. Actually, pinakain ako ng sandwich. Sabi ko, ayoko ng kape. Dito na siguro ako magkakape. <laughs> Ayun. Work, work, work. Back to Athens na. Back to Athens na talaga tayo. So, yun. Mamaya na ulit. Magmo-mall. Hindi pala open ang shop ngayon. Yung, yung mall lang ang open. Tsaka yung fast food. Ayun. Kesa sa labas, ang init. Hindi na ako pupunta kung saan. Dito lang ako magpapahinga. At mamaya uwi na rin ako. See you later. So, yan. Nasa mall na ako. Sobrang init.
Ayan, mali. Walang kalaman-laman. So, ayun. Ayan ang sinasabi ko. Mamaya na tayo kasi baka makopyright tayo. May sounds. Ayan. It's sale, sale, sales. Kaya lang hindi ko makita kung ano yun. Nasa yung two euro. Diba? Uh, hindi ko na naubutan yung sale dito. Hindi ko na naubutan. Yung ano na lang siya. Kahit na nakasuot na ganyan, kung alin na lang ang natitirang size, yun na lang. So, yan. Yung mga sapatos, sandals. Mahal pa rin, diba? Ayan. Siyempre, euro. Pero, ayun. Yung iba hindi na nagsasale. Siguro pinapaubos na lang ang mga, ano nila, ang mga natitirang ano, kaya nagsasale sila. Ah, ang init sa labas. So, nandito na ako sa loob. Ayan. Alam na alam mong wala pa yung mga, mga taong nagbakasyon. <laughs> Tignan mo. Kahit ano, puti pala ako. <laughs> Nakikita ang pink, ano ka, pink uh, pass. Ayan, pang ano na sila. So, meron pa pala silang Lego sale. Ayan. Ganda, di ba? Ayan, yung mga ano ngayon. Ayan, maganda rin yan. Kaso hindi na pwede sa atin dahil bumabata na tayo. Lumiliit na ang tiyan natin. Look at this. So, pa-spring na die. Ayan, mga kainday ko. Ayan. Di ba? Sale continue inside. Okay. Ayan. Nakakamiss yung dati-dati. Umuwi na pala yung mga kaibigan ko. Ayan yung palabas ngayon. Mission Impossible. Ito yung cinema na alala nyo. So empty. It's Sunday. Kasi, oh, ayan. Yung goodies, yung K F C, tapos yung Jerry. Hindi ko alam anong kakainin ko talaga. Isipin ko muna anong kakainin ko. Ah, kakain ko pa lang kasi ng sandwich. So, hindi ko alam talaga kung anong kakainin ko. Kung kakain ako ng lunch. Ayan, may laka, ice cream, may Yazoo, pizza, cinnamon. Ayan. Ito yung ice cream. Ang dami mga flavor. Ang dami mga flavor. Yeah, so yung yogurt. Tapos pizza. Saan kaya tayo kakain? Hindi ko alam kung saan tayo kakain. Ah, sa Lucky. Kape. Tig zero, tig zero, tig zero. Tig zero, tig zero. Saan tayo kakain? Diyos ko. Ako, hindi ako kakain.
Comment below. <laughs> Ah, kakape. Kakain. Anong kakainin? Oh. Comment below kung saan ako kakain. It's empty here. Magsablagin na lang ako. Ay, tamad talaga akong kumain. Hindi ko alam. Kakape ako. Wala akong dalang tinapay. Ah, hindi ko alam kung anong gagawin. Kung saan ako kakain. Kakain na lang ako ng manok. Tinakano. Kailangan natin kumain para may lakas. Huwag mong tapirin ang sarili mo. Hindi. Ayun, kakain ako sa burger. Sa Goodies burger na lang. Kasi, ancho, may chicken. Ayoko naman dyan. Ayoko naman yung Milos na pasta. Yung sweet corn, K F C. Nagsawa na ako. Tsaka na lang. Bye-bye muna. Separate muna tayo. Goodies. Ay, K F C. Sa Goodies muna tayo. Sana nandito pa yung gusto ko. Yung, ah, sandali lang. Titignan natin kung ano yung masarap. Magko-combo meal na lang ako. One burger. The menu, it's uh, three fifty. Yung isa kasi, kung ano daw, all-star, isa little bit, ano, ten euro daw. So, hindi ko naman kaya yun, di ba? Sa three fifty na lang ako. Pwede na yun. So, yan. Dahil nagsawa na ako sa manok, ito naman ang kakainin natin. Our lunch. I have ketchup, mini burger, Coca-Cola, French fries. May, hindi ko alam bakit binigyan pa ako dito, pero gamitin natin. Pag ganyan daw yan, oh. Sinyan daw yan. Ah. Mm, diba? Mm. Meron ka ng three, uh, three euro and fifty cents. May ganyan ka na. So, saan ka pa? So, we love K F C but not now. Ayun yung Goodies. Tapos K F C. Ayan, ulit-ulit na lang. So, kakain muna ako. Kain muna ako. Okay. Huwag na kayo sumama. Mm-hmm. So, yan. Si Ate Pet. Ayan. Back to Athens na ako. Si Ate Pet na naman ang kasama ko. Ayan. Nandito kami sa kapehan. Pagkatapos namin nag-ice cream, nagkape naman kami. Kumain din siya sa K F C. Ako naman sa Goodies. Lunch. Kasi may ka-lunch date siya. So, hiwalay muna kami.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know That pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.